Ang hirap maglakad dito sa Makati. Andito ako sa Chino Roces, oh. Ang laki ng problema. Mahirap maglakad ng lupa ni nanay. Mainit. Ang laki ng problema. Malaki ang problema pala nung lupa ni nanay na yun. Tulo ang luha ko dun ah. Nakakaya doon sa kausap ko, ah. Iyak ako ng iyak ah. Tulo ang luha ko eh. Namimiss ko na kayo matandang yan. Namimiss ko na si nanay, hindi ko na makita. O yan oh. Dito ako sa Chino Roces. Chino Roces pala. Chino Roces. Hindi Chino Rojas. Chino Roces. Makati. Ang daming yan oh. Taas ang building oh. Chino Roces. Naglalakad, walang pera. Oh. Walang pera. Kailangan maglakad. Ito ang nangyari kay Alfredo Lacerna Vlog. Lakad lang, lakad. Lakad lang ang nakayanan. Tatawid. Oh. Tawid tayo. Tawid tayo, tawid. Ay, nakakapagod, nakakapagod maglakad ng lupa ni nanay. Hindi pala si nanay nagsanla.
Ang pamamasyal ni Alfredo Lacerna Vlog. Kala mo namasyal eh. Hindi naglakad ng lupa. Kung paano. Yan. Pakahirap. Buti lang ito lang trabaho. Buti lang ito lang trabaho. Kung yung bisikleta ko buo, binisikleta ko papunta sa Sariaya. Kay nanay. Nahingi ng barangay clearance. Ang building oh. Nasa Makati ako ngayon. Nasa Chino Roces. Parang namamasyal lang. Ito ang buhay ng mahirap. Basta kaya. Ihing-ihi na. Ihing-ihi na, hindi makaihi. Walang iihian. Gutom pa. Gutom pa. Takbo. Kailangan mabilis ka sa Makati. Kailangan ka mabilis ka tumakbo. Ano? Okay. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat. Naglalakad si Alfredo Lacerna Vlog. Sige po. Salamat po.